Hi mga bata! Ako pala si Tutor Dab. Ang aaralin natin ngayon ay tungkol sa mga hugis. Unang parte. Kung handa ka na, tayo na! Bilog! Bilog! Tatsulok! Tatsulok! Parisukat! Parisukat! Parihaba! Parihaba! Bituin! Bituin! Puso! Puso! Habilog! Habilog! Diamante! Diamante! Yay! Ang galing naman! Ang galing-galing niyo mga bata! Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Hanggang sa muli! Bye!